Ipaliwanag sa malinaw at simpleng paraan para sa lahat kahit sa mga hindi nakakaintindi ng doktrina. Kung ikaw ay bininyagan sa Katoliko, natural na Katoliko ka. Kung ikaw ay bininyagan sa Mormon, natural na Mormon ka. Kung ikaw ay bininyagan sa I N C, natural na I N C ka. Kung ikaw ay bininyagan sa Baptist, natural na Baptist ka. Ngayon, itanong natin ang pinakamahalagang tanong. Sino ang nagbinyag kay Hesukristo? Ang sagot ng Biblia ay malinaw. Si Juan Bautista, John the Baptist. Hindi si John the Catholic, hindi si John the Mormon, hindi si John the I N C. Siya ay si John the Baptist. Ayon sa Mateo three, thirteen to seventeen, si Jesus mismo ay lumapit kay Juan upang magpabinyag. Si Jesus ay hindi sanggol noong binautismuhan, may sapat na gulang at may kamalayan, lumusong sa tubig at iniangat mula sa tubig, immersion. Bininyagan ng isang Baptist. Ibig sabihin, ang binyag na ipinakita at tinupad mismo ni Jesus ay binyag ng mananampalataya, believer's baptism, at paglulubog sa tubig, hindi wisik at hindi para sa sanggol. Hindi ito usapin ng pangalan ng relihiyon ang nagliligtas, sapagkat ang kaligtasan ay kay Hesukristo lamang. Ngunit kung pag-uusapan kung alin ang tamang uri ng binyag na tiyak na naaayon sa Biblia, malinaw na iyon ang Baptist baptism, sapagkat iyon ang ginawa kay Jesus. Si Juan Bautista ang nagpasimula ng ministeryo ni Kristo sa pamamagitan ng binyag. Hindi binago ni Jesus ang pamamaraan, tinupad niya ito. Kaya ang malinaw na katotohanan ayon sa Biblia, si Hesukristo mismo ay nabinyagan sa paraang Baptist. Hindi tayo naliligtas ng denominasyon, ngunit ang katotohanan ng Biblia ay hindi dapat baguhin. Si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Amen.